Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Van nadisgrasya sa Iriga City, tatlo kasama ang isang barangay kapitan, patay. Posibleng investment sa CamSur, pangunahing napag-usapan sa pagbisita ng Royal Danish Embassy sa probinsya. At concert and marching band ng Bicol High School for the Arts and Culture sasabak sa National Music Competition. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Bumisita ang Royal Danish Embassy sa Camarines Sur na mainit na sinalubong ng mga Camarinense. Renewable energy investments at iba pa, natalakay sa pagtitipon. May ulat si Darlene Lastrulio.
Mainit na sinalubong ng mga taga-Camarines Sur sa pamumuno ni Governor LRay Villafuerte ang mga kinatawan ng Royal Danish Embassy, European Chamber of Commerce of the Philippines, Copenhagen Infrastructure Partners at CamSur Chamber of Commerce and Industry na ginanap na courtesy meeting nitong October 2, 2025 sa Digital Transformation Center sa Capitol Complex, Cadlan, Camarines Sur. Kasama sa programa ang presentasyon ng priority sectors, updates ng mga proyekto at talakayan ukol sa mga susunod na hakbang para sa posibleng partnership at investment opportunities sa lalawigan. Ayon kay Ambassador Franz Michael Dandan Melbain, naging makabuluhan ang naging usapan kasama sina Governor LRay sa mga proyektong nakalatag para sa Camarines Sur.
I think there are a lot of exciting projects ongoing, including the new business sector that is being built. So there are good opportunities both for the people who are living in Bicol and the region to build up business here, but also investment opportunities for foreign business to come in. Foreign business are very important because they can also help increase productivity, bring new wealth and welfare to the citizens here. And the Philippines needs better productivity in their agricultural sector, in the industrial sector, and foreign companies can help do that.
Dagdag pa niya, handa rin silang ipatupad at ibahagi ang mga programang ito sa global market, lalo na sa business sector.
Philippines can be competitive also globally, but as I said, it really needs to focus on increasing productivity. One way of that is bringing foreign investments in, but the doing business environment also has to improve. I think the Marcos government has been very good at instituting some reforms, but it needs to continue and deepen the reforms. And also after the Marcos government, there needs to be more reforms.
There's no reason why the Philippines cannot do what South Korea, what Japan, what Singapore, Malaysia did before. The Philippines can. I believe that good policies will help, vibrant business community will help, and the young population bringing talent to the table will also help.
Hanga rin ito sa kanyang naging karanasan sa CamSur.
I've been to CamSur before, and this time it confirmed my impression that it's a very business-friendly province. Very happy with discussions with governor here today, with business community yesterday. So I'm very optimistic about the potential for cooperating. And of course, Bicol has the best food in the Philippines, so very nice to be here again.
Samantala, sinabi ni Governor LRay Villafuerte na matagumpay ang pagbisita, lalo na sa presentasyon ng mga proyekto at partnership opportunities na makatutulong sa Camarines Sur.
Very successful. Of course, the biggest investment in the country, itong Copenhagen Infrastructure Partners, the biggest, largest offshore wind in the country. That's the largest investment in the country. We're happy that the ambassador's here. But more than that, we're talking to them about mas marami pang investment sa atin, whether agriculture, AI. So very good, productive.
Dagdag pa niya, mas lalo nitong palalakasin ang business sector sa probinsya.
Very happy sila. They're gonna have a European Chamber of Commerce trade fair, agri fair. So maganda rin ang partnership with the CamSur Chamber.
Sa pagtatapos ng courtesy meeting, nagkaroon ng masiglang palitan ng ideya at naging matagumpay ang pagbisita ng mga dayuhan sa lalawigan ng Camarines Sur. Darlene Lastrulio, CSN.
Tatlo katao ang patay, kabilang na ang isang barangay kapitan sa Iriga City sa nangyaring aksidente sa kalsada kagabi. Habang sa Pili, patay rin ang isang motorcycle rider matapos sumalpok sa isang truck. Narito ang ulat.
Guys, kuha rescue sadi, kuha po adi, upod kadi, ano, ambulansya dapat, kaipuhan kadi na.
Kuha ang video na ito matapos ang nangyaring aksidente sa kahabaan ng Highway 1 malapit sa isang paaralan sa Barangay San Nicolas, Iriga City kagabi. Makikita sa video ang bakas ng dugo mula sa sumalpok na van. Halos wasak rin ang unahang bahagi ng sasakyan. Ayon sa Iriga City Police, nawalan umano ng kontrol ang van at bumangga sa pader sa pakurbadang bahagi ng kalsada at nahagip ang motorsiklo na sinasakyan ng 21 anyos na lalaki na nagtamo ng minor injuries. Tatlo katao ang patay kasama ng barangay captain sa isang barangay sa lungsod. Nagpapatuloy pa ang imbestigasyon ng mga otoridad sa insidente. Samantala, isa pang road crash ang nangyaring kahapon sa kahabaan ng Maharlika Highway sa Pawili, Pili, Camarines Sur. Sumalpok umano ang rider sa likod ng truck. Dead on arrival sa ospital ang naturang rider. Nick de la Cruz, CSN.
Napanatili ng Bagyong Paolo ang lakas nito habang papalapit sa kalupaan. Kaugnay niyan ay nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal Number 1 ang ilang lugar sa Camarines Sur dahil sa banta ng bagyo.
Kasama dyan ang mga bayan sa northern portion ng Camarines Sur tulad ng Siruma, Tinambac, Lagonoy, Garchitorena, Caramoan, Goa, San Jose at Presentacion. Signal number 1 din sa lalawigan ng Catanduanes. Taglay ng bagyo ang lakas na abot sa 75 kilometers per hour at pagbugso na abot sa 90 kilometers per hour. Patuloy na naghahatid ng malawakang tulong ang Composite Disaster Response Team mula sa Provincial Government ng Camarines Sur. Grupo tumulong na sa clearing operation sa mga lugar pang labis na naapektuhan ng Bagyong Opong sa probinsya ng Masbate. Narito ang ulat.
Isa sa mga bayang labis na naapektuhan sa lalawigan ng Masbate ay Aroroy, kung saan mahigit 10,000 pamilya mula sa 41 barangay ang naapektuhan ng Bagyong Opong. Ilang araw makalipas ang hagupit ng bagyo, bakas pa rin ang pinsala ng Opong dahil sa mga debris at obstruction na nagkalat sa mga kalsada. Bago pa man makarating sa bayan, nakaharang pa rin ang mga posteng nabuwal at mga kable ng kuryente na nakalaylay sa mga kalsada, mga bakas na nagpapakita kung gaano katindi ang pananalasa ng bagyo. Hindi na nagdalawang isip ang Composite Disaster Response Team mula sa Provincial Government ng Camarines Sur na magsagawa ng clearing operation. Dahil dito, lubos ang pasalamat ni Aroroy Mayor Arvin Virtucio sa inilaang serbisyo at tulong ng CamSur Composite Team sa pamumuno ni Camarines Sur Governor LRay Villafuerte.
Very thankful talaga tayo kay Gov LRay sa pagpadala ng tulong sa probinsya ng Masbate. Tayo dito sa Bicol, very hard hit tayo every time na magkaroon ng typhoon, kaya nagtutulungan talaga tayo. So, laking pasalamat po namin dito sa Aroroy, sa
Nasa lalawigan pa rin ang Composite Team at tuloy-tuloy na naghahatid ng malawakang tulong mula sa medical and dental missions, laboratory services, paghahatid ng malinis na inuming tubig at internet connection at marami pang iba. Patunay na buhay na buhay ang bayanihan na sa panahon ng kalamidad, angat pa rin ang pagtutulungan. Regine Boy, CSN.
Proudly representing Bicolandia ang concert and marching band mula sa Bicol High School for the Arts and Culture. Banda tumulak na sa Metro Manila para sa national competition. Narito ang ulat. Tumulak na patungong Metro Manila ang 50-member concert and marching band ng Bicol High School for the Arts and Culture. Ang banda lalaban and representing Bicol Region sa National Music Competition for Young Artists na gaganapin sa National Museum of the Philippines. Kasama nila ang kanilang proud parents at all out ang suporta sa banda sa kanilang semifinals performance. Bago tumulak ng Metro Manila ay hinandugan ng provincial government ng CamSur sa pamumuno ni Governor LRay Villafuerte ng tig 10,000 pesos educational assistance ang mga estudyante.
3, 2, 1.
Pinaghandaan umano ng eskwelahan ang naturang kompetisyon kaya't ibibigay nila ang lahat ng kanilang makakaya para sa CamSur at Bicolandia.
Kasi po, ano, first time po namin mag-NAMCYA. Tapos, we are presenting the Bicol region. And we are so thrilled to compete there kasi, ano, baguhan pa lang po kami, then nakapasok na po kami. We are so happy. Thankful kay Governor LRay kasi sinagot niya na po. Super happy po din po na parents namin kasi nilibre na po yung expenses. Then, hindi na po masyadong mabigat.
Nagpapasalamat ang BHSAC sa walang sawang suporta ng provincial government ng Camarines Sur.
BHSAC community are truly grateful for the unwavering support of our Governor LRay Villafuerte, our governor in the province of Camarines Sur, for the first ever entry of the Department of Education, Division of Camarines Sur, in the Symphonic Band Competition in the 2025 National Music Competition of Young Artists.
Chris Novello, CSN. Bahagyang tumaas ang singil sa kuryente ng Casureco 2 para sa buwan ng Setyembre ngayong taon. Singil sa kuryente ng kooperatiba nananatili pa ring pinakamababa kung ikukumpara sa ibang electric cooperative sa bansa. Si Regine Bues sa detalye.
Bahagyang tumaas ang singil sa kuryente ng Casureco 2 ngayong buwan ng Setyembre. Ayon sa kooperatiba, tumaas ng 1 hanggang 3 sentimos ang singil sa kuryente sa residential, high voltage at low voltage consumers. Umaabot na sa 7.86 per kilowatt hour ang singil sa residential consumer, 7.1 per kilowatt hour naman sa low voltage consumers, habang 5.92 per kilowatt hour naman sa high voltage consumers. Sa kabila ng pagtaas, tiniyak ng Casureco 2 na nananatili pa ring mababa ang kanilang taripa kung ikukumpara sa iba pang distribution utility sa bansa.
Asin ining mga pagtaraid tang mga banwaan asin ining syudad nin Naga, nag-i-enjoy sa hababang taripa sa kuryente. Kaya dakulang bagay po na igwa po kitang arog kaining effort na ginigibo para mamantener ang hababang taripa sa kuryente. Dahil aram ta man po baga na sa Metro Manila, almost 13, 12 to 13 pesos na ang taripa sa kuryente. Pero igdi sa probinsya kan Camarines Sur, specifically igdi sa satuyang area coverage kan Casureco 2, nag-i-enjoy kita ning hababang power rates.
Ayon sa Casureco 2, nananatili ang mababang rate dahil sa patuloy na pagkakabili nito ng kuryente sa mas murang halaga mula sa mga power generators.
Magpapadagos-dagos po ini hanggat matapos po ining taon na ini, hanggang matapos ang taon na 2025, and bago kita maglaog igdi sa bagong taon na 2026. Iyan ang pinaka-objective ta, ang mas hababang taripa sa kuryente. Pero kaakibat po kaini, ang Pangapodan man ni Casureco 2, ang kahagadan mi man, dawa hababa po ang taripa sa kuryente, dai man giraray kita malingaw magbayad kan satuyang bill monthly. Dahil mas istrikto po ang satuyang kooperatiba ngunyan sa pagpasunod po kaitong one bill policy. Ano, regardless kung gurano si kantidad kan babayadan po nindo, basta nag-past due po kamo, napadarahan kamo ning notice of disconnection, pwede kitang maputulan dawa sarong bulan lang po yan. Kaya iyo po yan, ano, mag-enjoy muna kita kan hababang taripa sa kuryente. And sisiguraduhon mi man, ano, rest assured po sa gabos sa mga member consumer owners, mas papakusugon ta, asin papagayonon ta ang satuyang serbisyong tinatao sa gabos na mga konsumidores kan Casureco 2 po.
Regine Boy, CSN.
Habang papalapit ang Kapaskuhan ay dumarami na rin ang mga namimili ng mga pandekorasyon tulad ng Christmas lights. Pailaw, mabibili na rin online na binabantayan ng DTI. Narito ang ulat.
Dahil ber months na at huling quarter na ng taon, aba ay wala talagang makakapigil ng Kapaskuhan. Kaya habang nalalapit ang most wonderful time of the year, marami na ang bumibili ng Christmas lights, lalong-lalo na sa online, dahil na rin mas accessible bumili sa platform na ito. Ngunit ayon sa isang consumer, mas gusto niya pa ring bumili ng Christmas lights sa mga physical stores kaysa sa mga online shop.
Sa tugang ko po, nagpapabakal ako. Para po nata-try. Pag online po kasi parang ano, dai siya, malay mo mag-abot sa imo, ano, dai nag-aandar or si fake ang mag-abot sa imo. Mas okay man po giraray si may tatak na ano.
Wala naman umanong masama sa pagbili ng mga pailaw online. Ngunit may ilang paalala ang Department of Trade and Industry sa pagbili ng mga Christmas lights online.
Pwede pong online, basta siguraduhin lang po natin na talagang nandun po yung ano, yung PS mark saka ICC mark po sa product na binibili natin.
Chem Garcia, CSN.
Umulan man o umaraw ay patuloy ang paghahatid ng serbisyong medikal ng Provincial Health Office ng Camarines Sur. Mga Camarinense hindi na gumagastos sa pagpapagamot dahil yan sa zero balance billing ng probinsya. Narito ang ulat.
Sa kabila ng maulang panahon, tinungo ng medical team mula sa Provincial Health Office ng Camarines Sur ang Barangay Tinangis sa bayan ng Pili, Camarines Sur. Handog ang libreng medical at eye check-up ng probinsya. Isa sa mga naka-avail ng programa si Norma Soreño na naka-avail ng libreng gamot.
Po ang masabi ko, salamat sa mahal na Diyos, ki Gobernador. Salamat sa iya ta nagpapalibre sa pagpa-check up. Ako po ngani, sa totoo lang, dai ako nakakapagpa-check up ta Pobre nung nagtuturtinda sana ngani ako sa eskwelahan, itong mga pagkakan kan mga aki, mga anak kong mga aking ano.
Nang dahil sa Healthcare on the Go Assist ng probinsya, hindi na gumagastos ang mga Camarinense sa pagpapagamot dahil inilalapit na sa mga komunidad ang dekalidad na healthcare services. Kaya taong 2019 pa lang ay ipinapatupad na sa probinsya ang zero balance billing.
Pumunta ka sa ospital, walang binabayaran. Hindi lang walang binabayaran, may doktor pa. Hindi lang sa ospital, pa-X-ray ka, mobile van, 3,500 yun, libre. Ultrasound, may bayad yan. CT scan, may bayad sa iba. Sa CamSur, libre ang ultrasound, CT scan, laboratory, dental, eye check-up, mammogram. Pagkatapos naman, may libre pang gamot.
Malaking tulong umano ang programang ito ng pamahalaang panlalawigang medikal dahil hindi na nila kailangan pang magbayad para mapanatiling maayos ang kanilang kalusugan.
Grabeng pasasalamat ki Governor LRay Villafuerte kan mga pigtatao sa serbisyo digdi sa Barangay Tinangis. Diyos mabalos na maray sa imo. Sana padagos-dagos sana an sa imong magayon na mga programa. An arang mi, Diyos na sana an magbalos sa kagayonan, ikarahayan kan sa iyang mga nagkaginiribuan digdi po sa Barangay Tinangis.
Grabe po ang pasalamat mi ki Gov. LRay dahil po ang Pili talaga dai niya pinapabayaan. Sobra. Si problema sa bulong, dai na ninda binabakal, libre nang itinatao. May doktor pa na nagche-check up, ano man ang mga pangangaipo ninda, talaga pong itinatao gabos, libre, mayong bayad.
Nick de la Cruz, CSN.
At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CamSur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.